Umabot naman sa lagpas dibdib ang baha sa ilang lugar sa Davao City dahil sa magdamagang buhos ng ulan.
Sa Barangay Galera, halos pumantay na sa bubungan ng mga bahay ang baha. May iba namang barangay na hanggang bewang lang ang tubig. Dahil sa biglaang pagtaas ng tubig, agad inilikas ang mga apektadong residente, mapabata man o matanda.
Sa kuhang ito naman, kita ang mabilis na pagragasa ng tubig sa ilang mga bahay sa Barangay Baliok. Ilang residente sa lugar ang nanawagan din ng rescue. Sa ngayon, gumanda na ang panahon sa buong Davao City. Ayon sa PAGASA, wala namang bagyo pero dulot ng umiiral na easterlies o yung mainit na hangin mula sa Pacific Ocean.
Ayon naman sa mga otoridad, isang residente ang kumpirmadong sugatan matapos basagin ang kanilang bintana para hindi matrap sa baha. Nagsuspindi naman ng klase sa lahat ng antas ang lokal na pamahalaan sa pitong barangay na apektado ng baha.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.